Epifaniolabrador, komentaristang walang inuuruan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan!
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Batas.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at maging ang ating mga kababayan po sa abroad, maging ang ating mga bagong mga subscribers. So, <clears throat> okay mga minamahal ko mga kababayan, sa araw pong ito, gusto ko pong pag-usapan natin, no? Ito pong ginagawa po ng mga Duterte dito po sa ating <clears throat> magiting at talagang makatao, makabansa, na kung saan itong congressman nito ay may paggalang po talaga sa batas, higit sa lahat sa Diyos. Siya po si <clears throat> Congressman Ace Barbers, no? Okay, alam naman po natin mga minamahal ko mga kababayan kung gaano po kahusay itong congressman na to. Siya po yung pinaka-leader yata ng nasabing committee o dyan sa Quadcom, ano? So, siya yung overall chairman, di ba? So, dito mga minamahal ko mga kababayan, dahil po sa kanyang ginagawang pag-iimbestiga o pangunguna sa pag-iimbestiga sa mga kawalangyaan, pagnanakaw, pangungurap ng mga Duterte o nito ni Sara Duterte tungkol nga po doon sa DepEd, tungkol din doon sa budget ng OVP, ay nagalit po itong mga Duterte sa kanya. Nagalit. Oh. Dahil nagalit, so alam po natin kung ano ang pwedeng gawin ng mga Duterte. Pero bago ko po ibigay sa inyo o ipanood sa inyo ang video ito, Gusto ko po mga minamahal ko mga kababayan na malaman ninyo kung ano ba ang galawan o style ng mga Duterte para sila ay makaganti. Makaganti sa mga taong mabubuti. Hindi po sa mga taong masasama. Meron dalawang klase po kasi yung paghihiganti. Meron po kasing naghihiganti dahil siya ay inapi. Pero ito, naghihiganti dahil siya po ay nabuking. Alam naman po natin ang style ng mga Duterte. Si Ka Percy Lapid po, sinabi po niya yan, na kapag nabubuking nga itong mga tulongges na ito, babalik rin nila, gagawa sila ng issue. Diba? Naalala nyo si Leila de Lima? Noong mga panahon na pinananagot sila, kini-question sila, diba? Iniimbestigahan sila. Ang ginawa po nila, mga minamahal ko mga kababayan, binaliktad nila ito para masira si Leila de Lima at hindi maipagpatuloy yung kanyang pag-iimbestiga o yung kanyang pagpigil sa mga kawalangyaan ng mga Duterte. Gumawa po sila ng mga issue laban po dito sa ating minamahal na Leila de Lima o dating Senador Leila de Lima. Nang sa ganon, eh mapigilan nila yung ginagawang pagkilos nito para sila ay mahadlangan. So dito, eh gusto ko pong pag-usapan natin yung tungkol po sa ginawa ng mga Duterte dito po sa magkapatid na Robert Ace Barbers, no? So kung maaalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, sino pa ba yung pwede nating i-ano dito? Yun, si Colonel Acierto. Dahil sa nabunyag o nalaman ni Colonel Acierto yung kawalangyaan o yung mga ginagawa po ng mga Duterte, maging ng kanilang mga ulupong, katulad ni Michael Yang at ni Alan Lim, anong ginawa nila? Ha? Binaligtad nila. Imbis na parangalan si Colonel Acierto, siya po ay pinahanap ni Duterte para ipapatay, para hindi kumalat at hindi malantad ang katotohanan tungkol sa kanyang mga kasamang involved sa droga, o masasabi natin talagang ito yung mga nagdadala ng droga sa bansang ito, katulad ni Michael Yang at Alan Lim. So sa madaling salita, nalagay po sa panganib yung buhay ng isang taong naghahanap buhay ng maayos, tinutupad yung kanyang tungkulin, katulad po ni Colonel Acierto. So dahil po sa talagang sinisikap po ng Quadcom na Talagang mapanagot itong si Sara Duterte sa kanyang mga pagnanakaw. Hindi po 100, hindi lamang po 125 million ang pinag-uusapan dito. Kasi iniisip ng iba at inaano ng iba, tinatanim ng mga vlogger ni Duterte sa kaisipan ng ating mga kababayan na yun tungkol lang sa 125 million. Hindi po. Mahigit 600 million po na dapat ay napapakinabangan po ng mga kabataan, ng mga kababayan natin na mga maralita o mga mahihirap. At hindi lang po yun, marami pa pong iba. No? So, dito po, sa pangyayaring ito, masasabi ko po talagang walang ibang may kagagawan nito kundi ang mga Duterte. At ito ay galawan at diskarte at pamamaraan ng mga Duterte na matagal na nilang ginagawa para po masira yung isang taong nangunguna sa pag-iimbestiga tungkol sa kanila. So kumbaga, gasgas na po to. Pero ito lamang po yung tanging paraan ng mga Duterte para po sila ay makaligtas, kundi sirain yung taong yung pinakapinuno ng Quadcom na nag-iimbestiga tungkol dito kay Sara. So wag po kayo maniniwala kung ano man po yung pinalalabas sa mga vlogger ni Sara tungkol dito sa magkapatid na ito. Oh, lalong-lalo na po kay Congressman Ace Barbers. Hindi po yan totoo. Matagal na panahon na po naglilingkod yung mga never po yan na involved sa mga ngayon lang na iniimbestigahan po si Sara. Kumbaga, ito po yung kanilang pakulo, ito po yung kanilang kalimitan nilang ginagawa kapag sila ay nabubuking na. Idadamay nila, iisyuhan nila yung isang tao na involved sa droga. Matagal na po itong strategy ng mga Duterte na ayaw nilang tanggalin. Ba't ayaw nilang tanggalin? Kasi kagamit-gamit ito sa kanila. So, pakinggan po natin o panoorin po natin ito pong balitang ito, mga minamahal ko mga kababayan.
Hiniling naman ni Congressman Robert Ace Barbers sa National Bureau of Investigation na kilalanin at kasuhan ang mga vlogger na nagpapakalat ng mga pekeng balita at paninira laban sa Quad Committee. Kumbinsido si Barbers na organisado at nabayaran ng grupong ito ng vloggers para sirain ang integridad ng investigasyon ng Quadcom at lituhin ang publiko. Sa kanyang sulat sa NBI, hiniling ni Barbers na tulungan silang makuha ang digital evidence tulad ng metadata, detalye ng ini-upload at activity logs. Ipinisinta rin ni Barbers sa NBI ang kopya ng vlogs na nag-uugnay sa kanya at sa kanyang kapatid na si Surigao del Norte Governor Lyndon Barbers sa droga.
So yan mga minamahal ko mga kababayan, ito po si Governor Lyndon Barbers, kilala ko po yan. Kilalang kilala ko po yan. 'Di ba? So, ako po'y malimit sa Surigao noon eh. 'Di ba? Kasi may mga kamag-anak po ako dyan, lalong-lalo na dyan sa, kahit dyan, Surigao del Sur, Surigao del Norte, may mga kamag-anak po ako dyan. Kalat, kalat yung lahi namin eh. Pag ako'y pupunta ng Dinagat Island, oh, kasi yung lolo ko PBMA, sinasamahan ko siya doon sa Cleo. Yeah, doon kami, naalala ko pa noon, may nakita akong mga singsing noon. Oh, gusto kong bumili. Sabi sa akin, di ka bibili niyan, di ka naman membro. Sabi ko, di ba pwede? Hindi pwede. Ano yung <laughs> kailangan ano ka. So, kaya naalala ko noon. Tsaka doon sa nasabing lugar, bawal lang inom doon, tsaka manigarilyo sa labas. Ewan ko lang ha, doon sa mga nakapunta na ng Dinagat Island kung totoo itong sinasabi ko. Pero yan po yung ano, bawal doon talaga, bawal doon sa lugar ni Cleo. O, di ba? Kaya pag nandoon ka, pag umiinom ka sa labas, huli ka. Di ba? Huli ka talaga. So, alam nyo, kita nyo naman, bakit po ang Quadcom ang sinisira? Bakit po nasabi doon ang Quadcom? Kasi yung leader po ng Quadcom ay dinadamay po sa nasabing issue. Kasi dahil nga po sa si Sara ay iniimbestigahan, yan po yung kalimitan nilang estilo. Yan po yung kanilang ginagawa. Matagal ng estilo ng mga Duterte yan. Wala nang nabago dyan sa estilo nila. Yan po din ang malamang ang kumikilos dito si Rodrigo Roa Duterte, yung matandang demonyo. 'Di ba? So alam ko na ang kumikilos dito talaga yung mahabang sungay para masira yung reputasyon ng nasabing Quadcom o committee, eh gagawin nila ang lahat. Magbabayad ng mga vlogger, mag-uutos ng mga vlogger na ito i-vlog mo to, i-ano mo to para masira si Ace Barbers na pinuno o pinaka-overall chairman ng Quadcom. O, di ba? So estilo po 'yan. Kung ano man po ang nangyayari ngayon dito po sa ating minamahal na Representative Robert Ace Barbers o maging sa kanyang kapatid, yan po ay gawa-gawa lamang po ng mga Duterte. Wala naman po ibang gagawa niyan. Walang ibang politiko o walang ibang may kapasidad na gumawa ng mga ganyan, kundi yung mga Duterte lamang na kung saan talagang sagad-sagaran na po yung kasamaan. Nakita ninyo, estilo po yan, gagawin po lahat ng mga Duterte yung lahat po ng pamamaraan para lamang po sila ay makasira nang sa ganon ay makaligtas sila para sabihin na sila ay biktima, para sabihin na sila ay pinupolitika ng mga drug lords.
O ng mga involved sa droga. Eh, estilo yan eh. Pero isa lang po masasabi ko sa inyo mga minamahal kong mga kababayan, dahil po lagi tayong nagmamasid, nagmamanman, nakaabang sa lahat ng kilos ng mga Duterte. Kabisado ko na po yan. Wala nang galawan ng mga Duterte na hindi natin kabisado. Di ba? Ginawa na nila yan eh. Kay Leila de Lima, ginawa na nila. Kay Acierto, ginawa na nila. Marami pang iba na ginawa nila, yung matitinong mga politiko nga na walang kamalay-malay. O, dahil nga sa, kagaya na lang yung mayor doon sa Cavite, yung binaril doon sa flag ceremony, pag yun nakahuli ng mga drug addict, alam mo yung ginagawa nun, talagang inaano niya, pinapalakad niya doon sa palengke, pinapaikot niya doon sa mga kalsada, may hawak-hawak, huwag niyo kaming tularan, mga pusher ako. Di ba? Dapat matuwa pa si Duterte doon eh, kasi ganun, anong ginawa ni Duterte? Dahil nagreklamo sa kanya yung mga Chinese drug lords. Di ba? Yung mga Chinese na drug lords na pinagbibilhan ng mga addict na yun na kung saan pinaparada ni Mayor, ano, nakalimutan ko lang yung pangalan nun eh. Di ba? Yung binaril doon sa flag ceremony. O, ano ginawa ni Duterte? Pinabaril niya. Nagulat na lang tayo, may kasama sa master list ng ano, may kasama doon sa drug list ni ano. Samantalang hindi nagdodroga yun ha. Galit nga sa droga yun eh. Di ba? So, biro mo kadalasan pa ng pinapatay ni Duterte ng panahon niya. Yun talagang matitinong mga ano at saka hindi talaga involved sa droga. <laughs> Kaya yung iba nga doon, napipilitan na lang umamin eh. Kahit hindi naman dapat umamin at walang dapat aminin kasi pinagbabantaan yung buhay, pinagbabantaan yung, di ba, pamilya. Grabe, grabe. Ang hirap talaga noong panahon ni Duterte. Puro kademonyohan, puro mga kasinungalingan, puro pagpapanggap lang. Yung peking war on drugs nga ni Duterte, makita ninyo. Di ba? Patay sila ng patay ng mga maliliit na tao, yung mga inosente, pero yung mga drug lords, buhay. Di ba? So, ako po, sana makarating po ito sa ating minamahal at ginagalang na Representative Robert Ace Barbers. Ha? Hindi po tayo papayag na masira po yung mga taong katulad nito na totoo pong nagsiservisyo at nagmamahal sa ating inang bayan. Di ba? Yung ano po na yan, ako na po nagsasabi sa inyo. Yung mga pakalat po na yan, ng mga text message, yung mga video, yung mga vlog na yan na kuno involved sa droga itong magkapatid, hindi po totoo yan. Ito po ay pakana ng mga Duterte, lalong-lalo na itong ni Sara Duterte, para po, ha, para masira lamang po yung Quadcom. Para po isipin ng taong bayan na Kaya ginaganon si Sara kasi ganito, ganyan. Huwag po kayo maniwala. Yan po ay strategy ni Sara Duterte. 100% po. Gawa-gawa lamang po. Pero hindi po yan tatalab sapagkat alam po ng mga kapatid natin dyan sa Surigao na hindi po ganon ang ating minamahal at ginagalang na gobernador dyan. Ha? At siyempre, yung ating pong minamahal at ginagalang na Robert Ace Barbers, di ba? Kaya kung ano man po ang nagiging galawan ngayon, kung ano man po ang maririnig nyo sa kanila, yan po ay pakana po ng mga Duterte. Alam naman natin, walang gagawing mabuti ang mga Duterte. Di ba? At kahit kailan, hindi makakagawa ng kabutihan ang mga Duterte. Dahil likas silang mga demonyo. Pinanganak silang demonyo na maghahasik ng kadiliman sa mundong ito. Diba? O, kaya doon sa mga kababayan natin sa Surigao, wag po, ayaw mong pamati ana, ayaw mong tuo ana kanang mga panghitabua, himuhimo na sa mga kontra. Wala na may laing makahimo ana. Kada mo mga Duterte kay mga kanggol man mga kagwangan na. Di ba? So, suportahan po natin ang ating gobernador dyan, Gobernador Barbers. Ha? Mayong adlaw sa imo, gobernador. So, yon mga minamahal ko mga kababayan. So, ganun pa man, susubaybayan po natin yung mga kaganapan at susunod pa po na magiging galawan po ng mga Duterte. No? Dahil po natitiyak ko, gagawa't gagawa yan at saka sisikapin ng mga Duterte na yung mga kalaban ng mga kakampi nila sa politika, yung mga mayor, yung mga gobernador, yung mga congressman, sisirain talaga nila yan. Diba? Para lumusot yung mga kaalyado nila. Alam naman natin galawan, alam natin ang laro ng mga Duterte at hindi na magbabago yan. Diba? Gagamitin nila yung droga, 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 pero ang totoo, sila naman yung pinagmumulan ng droga. Sila yung protector ng mga drug lords. Ha? O, tingnan mo ha, galit daw si Duterte sa droga. O, pero nagkaroon ng laboratory sa Davao. Diba? Doon pa lang eh, dapat maano nyo na yan eh. Galit daw ang mga Duterte sa droga. Ha? Sa mga adik sa Davao. O, nung chinek yung City Hall, di ba? O, ang daming nakuhang mga drug addict doon. Doon pa lang eh, dapat nakita nyo na eh. Peke po, huwag kayong maniniwala sa mga Duterte. Walang katotohanan pagdating sa mga Duterte dahil likas ng mga sinungaling at saka mga abnormal yung mga Duterte. Kitang-kita naman sa galawan eh. Talo pa yung bangag.
O, talo yung bangag. Kasi ito, mga abnormal na talaga to. Lalo na yung tatay, naku, huwag na tayo dyan. Sabog na yan sa fentanyl. Diba? O, kaya los-los ninyo mga Duterte, ayaw na maglihok, bisag kung saon pa ninyo. Kaya naa si Epifaniolabrador, mabuking ninyo. Ha? Huwag na kayong magkikikilos pa mga Duterte dahil kahit anong gawin ninyo, ibubuking ko lang kayo. Kahit anong gawin ninyo, wala na kayong magagawa mga Duterte. Pag nandito si Epifaniolabrador, booking kayo palagi. Diba? O, kaya muli po, tulad po ng sinasabi niyo, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.